Ayan, magandang hapon sa ating lahat guys. Uh, dito, tayo po ay mayroon iba-vlog na naman. Uh, welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po. Ngayon guys ay meron tayong panibagong iba-vlog ngayon kasi dito po sa dito sa Australia, uh, may mapapansin tayo sa harapan sa yan, oh, makikita niyo yan sa aking likod, may mga nakatambak na mga gamit. Kaya na, halos lahat ng mga bahay dito ay may mga nilalabas na mga gamit, yung mga pwede pang pakinabangan. Ayan, tinatambak nila dyan. So kung titingnan po natin ay pwede pang gamitin mga yan. Kaya kung siguro kung sa atin to sa Pilipinas, kukunin pa yan. Pwede pang ah, gamitin ng mga nangangailangan. So uh, ngayon guys, samahan nyo po ako ngayon guys at uh, tayo ay mag-ikot-ikot dito guys, maglakad-lakad tayo dito sa estradang ito at uh, ating tunghayan at uh, panuorin ang ating makikita rito sa aking video. So let's go guys, samahan niyo ako sa panibagong video ko na naman. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po. Ngayon guys, uh, medyo hapon na dito, mag-aalas siyete na ng gabi. So gaya nga ng sinasabi ko sa inyo, ayan, may mga stroller, pwede pang gamitin yan, mga gamit na yan, gamit pambahay. Ayan o, di ba? Ang gaganda niyan. So ayan, hindi lang dito, yun, yung bahay pang yun, pwede pang gamitin yan. Ang daming mga gamit dyan na pwede pang pakinabangan. Kaya siguro kung sa atin to sa Pinas, ubos lahat yan ng mga gamit na yan. Pwede pa kasing gamitin yan. So ito ang kagandahan dito, ano, hindi nila tinatapon, hindi nila sinisira. Uh, sa mga kung kagaya ko, kung gusto kong kumuha dyan ay pwede kong kunin yan. Ay, kagaya ng ganyan, may hagdan, pwedeng gamitin yan. Ayan ang kagandahan dito. So every ano siguro every year sila nagtatapon ng mga gamit na mga hindi na kailangan sa loob ng bahay.
So ngayon guys, meron
Meron ulit itong susunod tayo, ito may yung bahay na yan. Yan, meron sila dyan. Yan oh, tingnan nyo guys, so traveling bag, may upuan, may table. Ayan. So ang gaganda ng mga bahay dito, ang linis ng kalsada. So dyan lang din nila in, tinatabi, nilalagay sa harapan ng kanilang bahay yung mga gamit na ayaw na nila gamitin. O yan o, di ba guys, ang daming mga gamit. Kaya kung may bahay ka pa dyan na Ekstrang bayan, pwede mong kunin yung mga gamit na yan. Ayun, tingnan natin guys. Ang daming gamit, ayan oh. Yan, makikita natin yan guys, mga gamit na yan. Oh. Pwede pa yan, bisikleta, salamin. Yan, ang gaganda. Ayun oh guys, ang dami niyan. Kaya kung, kung sa Pinas lang to, yari na yan. Kukunin niya ng mga nangangailangan doon. Kasi bibili pa sila niyan. Eh ayan, libre na yan. Pinamimigay, basta ka na lang kumuha dyan, sa'yo na yan. Walang pipigil sa'yo dyan. Yan guys, kaganda rito. Kaya kung kayo may mga gamit na sa atin sa Pinas, kapag tinapon, mayroong kukuha niyan. Dito naman wala nang kumukuha. Kasi ayaw na nilang bumili ng mga gamit. Ayan, gaya ng ganyan, pwede pa yan. Ito guys, marami pa ritong gamit.
Ang gaganda ng mga gamit na yan.
Ito, nagkalat na yung mga mga tapon dito mga gamit. Ayan, pinagpilian na yan. Pagpili, pinagpilian na ganyan na yung mga ano. May magpipick up din yan na truck yung sa ano nila rito, private siguro. Yan ang magpipick up, tas dadalhin na doon sa mga tamang pa guys.
Diba? Oh, kaya ito tapunan.
Kaya kung iikutin natin tong buong buong barangay na ito, hindi natin maiikot to sa buong sa laki nito. Hindi natin to maiikot sa buong isang araw. Ang dami niyan. Ngayon ay dumidilim na guys kasi kanina ang init-init pa, ang hirap maglakad-lakad dito. Gantong oras ang sarap maglakad kasi hindi na mainit, wala nang araw, mahangin. Ayan guys, gabundok. Gabundok ng mga kagamitan sa loob ng bahay. Yan, kung pagpipilian nyo guys, marami pa kayong pwedeng pakinabangan dyan, lalo lalo na sa atin sa Pilipinas, yung mga hikaos ang pamumuhay, talagang walang-wala talaga yan.
So pinalaman natin ito, napakalinis Pwede nilang gamitin yan.
Linis ng kalsada na nito, napakalinis ng harap ng bahay. Yan, ang ganda nito guys. Yan yung mga gamit na pwede pang pakinabangan. Pwede tayong kumuha dyan, kaso maliit lang yung tirahan natin. Yan, ang gaganda, pwede pa to. Yan, may gitara. Ang ganda niyan. Yan.